Sa mga balita naman sa labas ng bansa. Umakyat pa sa 15 ang patay habang dose-dosena ang sugatan matapos ang banggaan ng cargo train at pampasaherong tren sa West Bengal, India. Human error ang nakikitang dahilan ng banggaan matapos umanong baliwalain ng driver ng cargo train ang railway signal. Sinuspende na ng Kolkata Siliguri Line ang kanilang operasyon. Nagpaabot naman na ng pakikiramay at tulong si Indian Prime Minister Narendra Modi sa mga pamilya ng biktima. Gumugulong na ang investigasyon sa pinagmulan ng malagim na trahedya.
Nangkukumahog po naman ngayon ang mga otoridad sa pagsagip sa 64 na migrante matapos lumubog ang kanilang sinasakyang vessel sa Mediterranean Sea. Nangyari pong trahedya sa bahagi po ng Calabria region sa Italia at ayon sa German aid group na Rescue Ship, 11 individual na ang kumpirmadong patay. Hawak na ngayon ng Italian authorities ang naunang nasagip na individual.
Patay ang isang turista bunsod ng nararanasang matinding init sa Greece. 55 anyos na lalaking Amerikano ang kinilalang nasawi sa isla ng Matraki. Sa nakalipas sa buwan, umabot na sa 40 degrees Celsius ang init sa buong bansa ayon yan sa kanilang Weather Bureau. Una nang natagpuang patay matapos ang 4 na araw na search and rescue operations ang British TV presenter na si Michael Mosley sa isla ng Symi.
Kaya sigurado tayo doon ngayon sa Santorini, sangkaterba ang tao doon. Dahil yun po ay isang travel spot sa panahon po ng tag-init sa bansang Greece.
Tourist.
Napunta ka na ba doon sa Santorini?
Hindi.
<clears throat> Umabot na po sa halos 6,000 ektarya ho naman ng gubat ang natupok bunsod po ng wildfire sa California sa Amerika. Nasa 400 bumbero po ang nagtutulong-tulong ngayon para maapula ang lumalaking apoy. Sinisisi po ng LA County Department sa mabilis po na pagkalat ng apoy ang matinding temperatura sa apektadong rehiyon. Wala po namang napaulat na nasaktan o nasawi sa wildfire.
Samantala, di bababa sa 7 ang patay matapos ang landslide dulot ng malakas na pag-ulan sa Ecuador. Isinugod naman sa ospital ang nasa 17 sugatan habang nagsasagawa ng rescue efforts ang mga otoridad sa 10 iba pang nawawala. Patuloy na nagpapaulan ng low pressure area sa Ecuador na nakakaapekto rin sa Central at South America.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.